Ano, mangan siya kumuan. Man uh, sibuan tako si yun, no. Yan. No. Mm-hmm. Original.
Hindi ako patay, hindi ako patay. Mahal, hindi ako patay, buhay pa ako.
Ah, kain na kain na guys. Yan. Ulam natin, no. Yung niluto natin na ano yan.
Pasalamatan mo siya. Siya ang nagligtas sa iyo.
Yan.
Tunay kang mabuting tao, isang buhay na sa.
Kaya kain tayo. Yan. Pag lalo na pag umigop ka ng sabaw. Yan. Ah, wow! O, tikman mo tong niluto mong ano, tanigi to. Tanigi. Uh, I think uh, limang kilo to. Ay sam sampung kilo. Mm-hmm. Tapos yung gulay, pangpahaba ng buhay. Mm-hmm. Um, hindi laging ano ang ulam natin, karne. Gulay din. Isda. Mm. Mm. Hindi muna ako sa pagkain guys. Kain muna. Ah, wow!